Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay matapat at mausisa sa dapat na gagawin. Sa tahanan ay maaruga sa pagkain ng pamilya at masasayang usapan, ng laging may good energy ng swerte sa pamamahay. At sa trabaho ay nakaplano ang gusto bago mag-uumpisa ng trabaho, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao para walang utang na loob na dapat bayaran. Sa pagkita ng pera gusto ay maayos ang lahat, walang kalokohan para ang naiipon ay maayos na pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries, ngayong araw na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-four at number ten at number thirty-six. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay matyaga at matapat dahil doon nakakakuha ng maayos na pera para magagamit ng pamilya at hindi kayang makuha sa suhulan ng pera. Sa gawain ay maingat para hindi mapag-alitan, hindi kagad nagtitiwala sa mga salita ng ibang tao, at laging uunahin ang kasiyahan na maibibigay sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus, ngayong araw, malambing sa pagmamahalan, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number seventeen, number twenty-two at number thirty-four. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matalinong isipan at hindi gagawa na matambakan ng gawain, masipag dahil mas araw-araw ang gusto ay umasenso sa hanap buhay, dahil pangarap na makakuha ng mas mataas na sweldo, laging nag-iipon ng pera para may magagamit sa oras ng emergency, at maaruga sa magulang. May kahandaan laging makatulong, sa trabaho ay matapat sa mga dapat na gagawin, at hindi basta kayang lokohin. May matalinong pag-iisip, may paninindigan sa mga sinasabi at ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini, ngayong araw na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number sixteen, number twenty-one at number twenty. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at laging maingat sa pananalita para maging matahimik ang araw, pero may natatagong katapangan na kayang-kayang ilabas pagkailangan, at ayaw nakakausap. Ang mga tao na nagaangat sa sarili, iiwasan na lang ang usapan, gagawa na lang ng dapat na trabaho, masinop sa buhay at walang hilig sa kalayawan, sa trabaho ay mahusay at may isipan para makagawa ng maayos, sa tahanan ay maaruga sa pamilya, para sa ikakaganda ng kalusugan, at maging malakas ang bawat katawan. Wala sa isipan ang magselos, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer. Ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number eighteen, number thirty-four at number twenty-three. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May madisiplinang ugali at may paninindigan sa mga salita, at ayaw nang naabala sa dapat na magawa. Kung nasa trabaho ay ayaw din ng mga kwentuhan, ayaw ng mga usapang kalokohan lalo na sa pera, at gagawa ng malinis, ayaw ng mga usapang suhulan ng pera, sa trabaho.
Ay matyaga, mas gusto magtrabaho ng nag-iisa, at maaruga sa pagkain ng pamilya para laging masaya ang tahanan, naninigurado sa sinasabi at kung gagawa ng trabaho ay maingat. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo, ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, laging masigla ang buhay pagkumita ng pera para sa pamilya, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number eleven, number eighteen at number thirty-six.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa mga gagawin at pagsasalita, dahil ayaw ng may makakaaway sa hanap buhay, mahaba ang pasensya para maging maayos ang pamumuhay. Kung pera naman ang usapan ay ayaw ng mga kalokohan, pag may sinabi ay gagawin, ayaw ng napapahiya, at kung nakagawa ng pangako sa pamilya ay gagawin, matyaga at laging nag-iingat sa mga dapat na masabi, sa ginagawa sa trabaho at sa tahanan ay laging sinisigurado, para patuloy na maging maayos, masaya ang buhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo. Ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number six, number twenty-four at number forty-two. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at masipag sa mga gawain at laging mapanuri sa mga dapat na magawa, at may ugaling masinop sa mga kinikitang pera para makagawa ng masayang pamilya. At maaruga sa pagkain para sa pamilya ng maging maayos ang mga bawat kalusugan ng nasa tahanan, at pag may sinabi ay gagawin sa naipangako sa mga kasama sa pamamahay, at kung sa pagkita ng pera, ay ayaw ng mga kalokohan para laging may positive energy ng swerte sa araw-araw. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number sixteen, number thirty at number twenty-two. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at may katapangan na ayaw ng mga usapan, na may kabastusan at kaberdehan, at may matapat na ugali sa trabaho, nang mapanatiling may tiwala sa kanya ang napasukang hanap buhay, at kung gagawa ng bagong pagkakakitaan, ay maingat na walang kalokohan para walang makakaaway na tao, at handa laging makatulong sa magulang. Masasayang pag-uusap ang laging gusto sa tahanan, para ang relasyon sa bawat isa ay lalong sumigla. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw ng mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number twenty-four, number eight at number fifteen. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga at masinop sa perang kinikita. Para sa pamilya, laging masipag sa mga ginagawa para
Makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, at hindi kagad nagtitiwala sa bagong nakakausap, hindi kayang pakiusapan pag pera ang usapan na suhulan, matapat sa buhay ng walang mapasok na problema, at hindi gagawa ng mga bagay na ikakapahamak ng buhay kung pera ang pag-uusapan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number eight, number twenty-five at number thirty-six.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at mapanuri ang isipan, hindi kagad nagtitiwala, at kung nakapagsalita sa mga kausap, ay gagawin para mapanatiling may respeto ang mga nakakausap. At walang gagawin na kakaiba para lang sa pera, gusto ang kinikitang pera ay maayos para laging may maayos na buhay kung legal na kumikita ng pera ang nasa isipan. At masinop sa mga gawain ng walang dumating na mga biglaang problema, at maaruga sa magulang, handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn, ngayong araw na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran magpalabas ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty-two, number ten at number thirty-six. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay masinop at laging mapanuri sa mga dapat nagagawin, at ganoon din sa pagsasalita, ng ligtas sa makakaaway na tao, o makapagsalita ng makasakit ng damdamin ng ibang tao, at laging mas gusto ang gumawa ng plano sa dapat na gagawin, at hindi gagawa ng ikakasira sa trabaho kung pera ang pag-uusapan maingat, at kung sa pamilya ay gagawa lagi ng kahusayan sa buhay para mapasaya ang tahanan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius, ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number eleven, number twenty-five at number forty. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay matapat at laging handa magtrabaho.
Walang mahirap sa kanya basta legal ang pagkita ng pera, ayaw ng may kwentuhan pag nasa trabaho, dahil gusto ay makakatapos ng maayos, masipag ng lagi may positive energy ng swerte sa ikakabuhay, dahil sa masipag, ay nakakagawa na mapasaya ang pamumuhay ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces, ngayong araw na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number twenty-five, number nineteen at number eight.